Telecom company sinara na ang minumultong number. Isa na namang nakakakilabot na istorya ang lumitaw dito sa Taiwan. Noong Nobyembre, si Miss Fang at ang mga kabarkada niya ay namasyal. Nakilala ni Fang ang isang lalaki na si Xu. Inakit ni Xu si Fang at nahiwalay siya sa barkada niya at napadpad sa bahay ng lalaki. Doon pinatay ni Xu ang dalaga sa banyo matapos siyang gahasain at tinapon ang bangkay niya. Binenta niya ang cellphone ni Fang sa isang second-hand dealer, ngunit ang ringtone ng dalaga ay patuloy siyang ginugulo sa kanyang panaginip. Nasiraan ng bait si Xu at di na siya lumabas sa bahay at di siya makatulog na walang ilaw. Siya ay naaresto din ng mga pulis sa huli at nabilanggo. Pero hindi ito ang katapusan. Ang taong bumili ng second-hand phone ni Fang ay patuloy na nakakatanggap ng mga text message na wala namang laman at mga tawag mula sa isang unknown number. Sa takot, binigay ng tao ang cellphone sa mga pulis at talagang minumulto daw ni Fang ang cellphone. Lahat na may hawak ng cellphone ni Fang ay nakakatanggap ng mga text message na walang laman at mga tawag mula sa unknown number na pag sinagot ay wala namang nagsasalita. Hindi rin ito maintindihan ng phone company dahil wala namang lumilitaw sa mga call logs. Sa huli, napilitan silang iwalang bisa ang phone number at ang SIM card. Good night and sweet dreams.